Bakit nga ba napakaganda ng Cordillera? Bakit nga ba napakasarap balik-balikan? Itong mga kuhang to, ito yung huling biyahe namin ng Cordillera Adventure Tour. Kayo na humusga kung bakit paulit-ulit namin itong pinupuntahan. Hindi pa kami tapos. Level one at two pa lang ang natatapos namin. May level three, four, five, six, and soon may level seven na rin. Hi. Excited na ako makabalik ulit. Maikot na naman ang Cordillera. Level three, malapit ka na namin puntahan. Walang katapusang paikot-ikot, liko pakaliwa, pakanan, konting rough road, pero sulit na sulit naman sa mata. Ang ganda ng views, lamig ng panahon, kakaibang mga pagkain, masarap talagang balik-balikan.
Kulang eh. Kaya kasi ng break lagi.
Ito ang Cordillera. Kaya sa mga naghahanap ng adventure dyan at gustong malibot ang Pilipinas, umpisahan nyo dito sa Luzon. Hindi ka magsisisi. Promise ko sa'yo, babalik-balikan mo. Isa na to sa mga pinakapaborito naming iniikot, itong lugar ng Cordillera. See you on the roads!